Vivo Dual Camera AI. Change LCD, magpapalit ako ng LCD at saka power on off and key. On and off power button. Ito yung power on off button, kasama siya yung up and down volume. Isang set lang siya, isang ano. Pinapapalitan ko na rin dahil yung dito sira na siya. Change LCD. Ito yung bagong LCD. Dalawang papalitan ko rito, LCD at saka power on and off key. Itong Vivo AI dual camera. Una natin gagawin ay buksan dito sa gilid. Remove the flex fingerprint ribbon. Yan. Ingatan lang po yung salamin ng camera para hindi siya malikabukan. Tataob siya para malinaw pa rin yung camera. Kapag nagtatanggal ng battery ng mga built-in battery na cellphone, lalo lahat ng cellphone ngayon ay built-in battery, ang unang gagawin ay nakaganyan, nakafix yan. Lalagyan dito sa part na to ng padadaluyan dito ng mas maganda kung lighter fluid dito. Kung padadaluyan ng lighter fluid, huwag lang dadamihan para pumasok lang sa pinakailalim ng battery para yung dikit niya, yung adhesive, lumambot. Tapos pag malambot, iaangat to.
Iangat bahagya, tapos yung dikit nun matatanggal na. Ito malambot na tong mga ano. Gawin natin ay remove all the screw. Yung screw naman siya, tsaka yung screwdriver, mayroon naman siyang magnetic siya, kaya kakapit. Siliping maigi kung may mga screw pang nakakabit. Para kapag inakat natin yung PCB board frame, siguraduhin na wala siyang maapektuhan na pyesa. Dito pa, silipin dito, may screw siya. Meron pa siyang screw. Oh, the last screw. Dapat mayroon siyang ano, may paglalagyan ng mga screw para safe na safe. Lagyan natin dyan. Next nating tatanggalin ay yung battery. Itong battery connector niya, oh. Flex. Yan, natanggal na siya. Iaangat lang po siya. Tapos hilain to. Next nating tatanggalin itong switch niya. Magpapalit ako ng power on off. Ito ribbon type yung switch niya. Kung mapapansin niyo po ay sira na po itong power button on and off key. Ito. Wala na yung keypad membrane. Pwede naman siyang gawa ng paraan. Lagyan ng keypad membrane at saka lagyan ng adhesive na plastic scotch tape halimbawa, yung makapit. Kaya lang mas minabuti po palitan na po siya para matibay.
Ito yung sira. Yung part na to, yung power on off. Dito naman, volume down, volume up. Ito yung ipapalit natin bago. Meron siyang keypad membrane dito sa power on, on, on off. Next nating gagawin ay tanggalin lang tong plastic niya. Magpapalit tayo ngayon ng LCD. Brand new. Ayan yung brand new LCD. Tapos make sure lang na yung part dito ng camera, dapat tatanggalin yung plastic. Ito natanggal ko na to. Tsaka iingatan yung hawak. Huwag hahawakan yung lens ng camera. Hangga't maaari, ingatan na huwag mahawakan yung lens ng camera. Kaya pag nahawakan po siya, magkakaroon yan siya ng moist or fingerprint na po pwede siya maging resulta ng paglabo ng camera module, camera lens. Oops. Then, ang gagawin natin dito sa ribbon niya ng LCD, ikakamla natin, pupush natin to para mag-connect siya sa bawat mga terminal, sa mga kanya-kanyang mga lines bit sa pagitan ng board at saka LCD para magkarugtong na siyang maigi. Siguraduhin siya paano didiinan siya para mag-connect yung mga connection lahat. Tapos ito, ayusin lang siya ng paglagay. Ay kailangan yung flat na flat siya para kapag Make sure natin dito sa bandang LCD ay safe na iyan natin sa pagkakalagay nito iakma. Bubugahan yung lens para mawala yung mga magiging sanhi ng pagiging malabo. Ayan, ikakabit ko na yung battery. Ito yung battery. Unahin muna natin yung switch. Ganun ang paglalagay. Same process pa rin, didiinan dito para mag-connect yung connection niya. Lagyan natin ng pandikit tong para yung paglalapatan ng ribbon type na switch niya ay lalapat dito sa pinaka frame. Yan sa may hole para magpipix siya. Hindi siya gagalaw-galaw. Then patutuyuin para mabilis siyang matuyo yung ginamit kong pandikit para hindi siya mawawala sa forma. Ayan, stable na siya dito sa kinalalagyan. Safe na safe na yan. Next natin ikakabit ay itong battery.
Ipapaibabaw natin yung plastic. Ang purpose nitong plastic ay para kapag magpapalit ng battery ay ito yung magiging guide niya para iangat yung battery. Lalo kapag fresh pa yung battery, madikit pa yung pandikit sa ilalim. Iyan ang purpose nito. Itong mga plastic na to para iangat pataas. Pero kailangan gagamitin yung ano para lumambot yung pandikit sa ilalim ng battery. The best na gamitin yung lighter fluid. Next, ganun din, same process pa rin. Ikaklam pa rin tong ano. Tapos check lahat yung, i-check lahat ng tong connection na to, connector sa socket. Siguraduhin nakaklam lahat siya. Tapos bubugahan lang yung ano. Ito yung fingerprint. Oh, next natin gagawin itong frame naman. Babalik natin yung frame. Suporta sa pang anti-static frame. Yan yung silbi nito para mag-lock din yung board sa pinaka kaha niya. Itong anti-static frame. Andyan din nakalagay yung antenna. Lagay na natin yung screw. O yan, gaya niyan guys. Iingatan. Kailangan laging maingat sa pag-aano kasi napaka selan ng mga ribbon. Pwede siyang mapunit. Kapag napunit yung mga flex niya o ribbon, napaka dyan ang maraming linya. Nagfo-flow yung mga Yung mga linya guys, may kanya-kanya yan, mapakaraming ano yan, mga pangalan. Kaya iingatan na huwag mapunit yung mga flex ribbon. Check natin guys kung kompleto na yung mga screw niya. Tapos susubukan ko siyang i-power on kung okay na siya. Ipindutin ko rito sa button, power button, long press. Ayan guys, nag-display na siya. Ayan, nag-display na siya. Next na ikakabit ko ay itong fingerprint niya. Yung fingerprint niya na ribbon, i-ano na siya. Ikakabit ko na.
Yan, didiin lang siya para mag-lock siya yung mga lahat ng paligid. Ayan na siya, okay na guys. Mamaya ipapadikit ko siya nito, yung LCD niya. Tingnan ko kung anong model nito. System Management, sa settings, about phone. Ang model number nitong Vivo EI dual camera ay model number Vivo 1906, Vivo ROM, FunTouch OS 10.5, may Android version 11. Yung RAM niya ay 3 gig, yung phone storage niya ay 32 gig. Okay siya. Check natin kung nagpa-function yung mga pindutan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Asterisk 0, sharp. Okay. Oh, so ayun guys, okay na siya. Next step kong gagawin ay ipipix ko na yung LCD niya sa kaha. Lalagyan ko siya nitong adhesive pandikit sa LCD, sa gilid lang naman guys. Ngayon pag nagpadikit naman dyan, ganito lang. Pag ipapadikit nyo ay dito lang siya sa palibot. Dito guys, papatakan mo siya rito sa pamamagitan nitong yan.
Padikitan lang siya rito. Gaganyan lang siya. Papasadahan lang, wag sosobra guys kapag naglagay kayo nito. Kunti lang maganda, balanse lang naman yung kapag naglagay nito. Kailangan dire-diretso lang siya. Tapos pag nalagyan siya niyan, ang gagawin nyo naman ay lalagyan nyo nito. Sa palibot niya lalagyan ng adhesive. Then kapag na ano, lalapat nyo to. Kapag nailapat na siya, lalagyan siya nito ng goma para matuyo yung pandikit na ginamit natin. Gaganyan lang. Kapag nalagyan nyo siya ng pandikit na sa palibot nito, doon sa loob, huwag dadamihan, yung saktong-sakto lang. Para just in case na masira uli yung LCD ay hindi siya mahirap tanggalin. Basta lagi lang tatandaan kung paano nyo tinanggal, ganun din ibabalik, iingatan, iingatan maigi. So ayos guys, sana may natutunan kayo sa kung paano magkabit ng LCD at power on off key.